Ang ilog ng Diongan. Ang Diongan. Ano? Ito lang sila, naglalaba, yun, mga sinampay. Ano? Linaw ng tubig. Ganda ng ilog. Yun yung hanging bridge. Ayan. Ganda. Tingnan natin yung tubig. Pakalinaw ng tubig. Pakalinaw ng tubig ng ilog ng Diongan.
Record up yun.
Malinaw, no? Mamaya maliligo tayo. Doon. Dito labahan nila. Tubig.